Mga sandals. Ate, ito. Nag, nag-sale sila mga palalabs. Oh. Ang ganda ng mga sandals. Ito maganda siya, oh. one K D. Ang ganda niya, oh. Diba? Ang ganda niya. Hmm. Asa maganda mga labs? Itong black or itong white? Ito ba? Black or itong white? Ganda siya. Teo, cute naman, Teo. Maglakaw ka ba? Maganda ano siya. Ito, ang ganda ng ano.
Style. Itong gusto ko ganitong style.
Oh, tap.
Ganito.
Mura na, ay, five K D.
Kaya, kaya akong kwarta real ha.
Oh, wala man sa niyo.
Ay, basig na kay parito.
Wala, ko'y paliton. Hindi lang ako na nagpalit na ko lipstick na eh. Hmm, ano na. Wala man lang ni. Tagal pa dito. Ano ba? Kaya nakasil pa ba? Oh.
Ito lang. Ang ganda din.
Hmm.
Saglit lang.
Ito, Teo. Ang ganda, Teo.
Hawakan na naman.
Teo.
Ano ba yan?
Ala, ang ganda siya, Ti.
Ang ganda. Putang.
Ang ganda, Ti.
Kano?
Bagay, magkano? Tingnan mo. <laughs>
Mura na yan.
Magkano?
three dinar nine nine.
Oh, ganda, Ti.
Ha?
Three, three dinar.
three dinar nine.
Anong kulay nito meron?
Ganda yan, Ti.
Tag-isang kulay na yan.
Ha?
Ganda yan, Ti. Bagay yan sa'yo, Ti.
Wala yung Tagalog, pisti, mangka. Uy. Ano, ina ka?
<laughs> Di ba, ganda kasi.
Kaya nga wala na yan eh. Anong size mo ba?
Oh.
Walang black.
May black yan pero ubos na. Ito may black pero ibang
Ay, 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 ban na ng ano.
Ay, ayoko niyan. Puta ito.
Ito, ganda, oh.
Yan na lang, base.
Ang ganda nga sa paa mo, Ti.
May thirty-seven ka. Patingin ako din.
Akin na po. Tagnan ko yung
Baka may black pa dyan.
Black maganda. Black din.
<laughs> Inshallah, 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 Pi.
Pag yung
three nine ninety. Na, nabuwang na. Arba taas to.
Patawaran mo.
Ti, ti, tingnan mo yung ano, heel, oh.
Ganda din.
Ganda siya, ti, oh. Yung, oo.
Ganda din to.
Paa, pag may mag, mag, magbuang-buang ba, oh.
Ganda din sa paa.
Ang ganda, ti, oh. Ang ganda ng paa mo, ti.
Ganda sa
Ito daw, ti.
Hindi, hindi ko type to.
Taas. Ay, taas naman kayo masyado, oh.
Okay lang siya taas, pero hindi ko type yung ano, kulay.
Oh, di ba?
Hindi ko type.
Di ba ang ganda ng ano?
Ganda.
Ganda.
Ikaw ay pumapalit ka ito din, oh, maganda din.
Ayoko.
Laklakan.
Daghang sandal gihatag ni Dalaga dito.
Naon ko mga sandal, maganda nga yung kay Dalaga.
Ayun, te. Ayun, te. <laughs> Excited lang ako sa kay ate naman. Ito, ang ganda, oh. Diba? Dito kami sa mga sandals nag ano. Diyan siya, oh. Ang ganda. Oh, ang ganda, ti. Ay!
Ganda sa paa.
Kaya nga, ganda nga siya. Sige daw, te. Pasok ka daw dito, te. Di ba? Ganda siya, te. Tingnan mo paa ni ate. Oh.
Ang putang ito, ilakaw mo lang yung di sa niya.
<laughs> Magdi-di off siya.
Ilakaw mo lang yung di sa niya.
Bakit? Di ba pwedeng magsuot ng ganyan pag di mo?
Ganda ng mga daan. Ito, oh. May ano siya, oh. May dala na siyang bag. Oh, di ba? Terno siya. Ito din, oh. Cute ng mga damit nila. Ay, ay damit mga sandals, ay. Di ba? Ito, simple lang din siya, oh. Simple na siya na bag, tapos may sandal pa siya. Di ba? Ang ganda. Di ba ang haba ng ano, ng heel? seventy-five percent sila ngayon. Grabe na itong mahal. Pero marami kasi akong sandals na binigay ng amo ko. Ito, gusto ko. Ganda siya, oh. Te, ate.
Eh, sabi lang. Sabi
Ito yung ganda ng heel, oh. Diba? Itong heel, oh. Taas-taas ng heel.
sabi ka, sabi.
Mm. Cute ng ano, ay. Yung mga bag.
Anong kulay ito, meron?
Dati may brown yan. Black na lang din.
Ano mo yung mga bag nila, oh. Diba? Ang ganda ng bag.
Ano po siya? China? China ba sa